Good morning guys, magandang araw sa ating lahat. Uh, medyo uh, hindi maganda yung gising natin kasi alam niyo na mayroon tayong mga bagay na hindi inaasahan. Alam niyo po mga idol, uh, mayroon lang po akong i-share po sa inyo. Uh, mayroon po tayong inaalagaan na isang farm. Uh, ilang taon na ilagaan natin yun ng nagtatrabaho tayo ng walang bayad, walang sahod, uh, walang pagkain. Bahala ka lang. Ang kwinta bayad sa amin mga idol, yung uh, harvest ng kita ng farm, kagaya ng nyog. Pero yung paglilinis natin doon sa farm, eh malawak yon, nasa lampas, uh, sabihin na natin mga tatlong ektarya. Ako lang po ang nagmamanage doon, ako lang. Wala akong alalay, walang iba. Walang ang pagkain sa akin. Walang, wala la, walang, sabihin natin ano yon. Uh, kwinta, tulong ko na rin yon kasi uh, kamag-anak. Pero ang, ang sopas nito mga idol, uh, medyo talagang may pagkukulang tayo kasi ngayong year, uh, to, uh, yung mga anak natin ay lumalaki na. Siyempre, lumalaki na rin po yung mga expenses nila. Yung kita ko doon sa farm, aminin ko po sa inyo mga idol, depende po sa sa harvest ng nyog. Uh, ngayong taon, eh, last year, eh, alam nyo na po naman, dinaanan tayo ng malakas na bagyo. Kaya ilang buwan na walang kita ang farm, pero nagtatrabaho ako doon nang walang bayad. Alam niyo po mga idol, ah, masakit lang sa isipin na yung pagsasakripisyo natin, ah, medyo naghihinakit ako kasi nung dumalaw kasi sila, ah, medyo madumi talaga. Alam niyo po kung bakit madumi? Wala silang binibigay na food in maintenance man lamang doon sa kanilang farm. Yung gasoline expenses, kahit yung labor ay libre, pero kailangan magpadala ka rin ng pagkain. Ay, kasi hindi naman tayo robot, di ba mga idol?
Tao tayo, nangangailangan ng lakas, pagkain. Magtatrabaho tayo doon ng walang pagkain, bahala ka sa buhay mo. Pati yung gasolina, bahala ka kung saan ka kukuha niyan, basta pagdating namin dyan malinis. Hindi naman tao, hindi naman, hindi naman yata uh, maganda ang gano'n na amo. Sayang, medyo kung buhay sana yung isa sa mga amo ko, yun talaga, nangiiwan yun ng pera sa atin. Pag dumadating yon, bago siya magdating, magpapadala yun ng pera, basta pagdating ko dyan, malinis yan. Yun ang kailangan ng amo, hindi yung magdidiman ka, wala ka naman iniiwan na pera. Ba't ka nagdidiman? Di ba? Medyo linalabas ko lang to sa inyo mga idol kasi uh, yung mga kapatid ko sinisisi pa ako, yung mga yung asawa ko. Kaya dito ko na lang sa ating Facebook page kasi kung mga makara alam nyo, may mga farmers din na katulad ko na makaka-relate nito na kagaya ng sitwasyon ko. Yung effort natin, yung pagod natin ay hindi na-appreciate ng ating amo. Pag hindi ka nang, wala ka nang pakinabang, tanggalin ka na para kang magbasahan na iiwan ka lang basta-basta. Hindi man lang nagtanong kung ba't madumi yon. Kaya itong farm natin to mga idol, siguro it's time na kailangan nating mag mo, uh, move on kasi hindi naman sa atin talaga yon. Pero yung effort natin, yung ilang taon na pagsakripisyo natin doon sa farm nila para hindi nakawin, kung minsan naghahabol lang kami ng mga magnanakaw mga idol. Ilang taon yon. Pero sa ngayon taon kasi mga idol, mayroon akong inaalagaan talaga na siyempre tao, tayo ay yung mga anak natin ay nagtatrabaho, ay ano yon, nag-aaral na. Kailangan ko rin ng pera. Alam mo niyo ba kung anong kit-, ilang ang kita ko doon mga idol sa farm na yon? Paminsan, five hundred, one thousand. Ngayong nakaraan, naka, sabihin natin naka eight thousand yung kita. Eh siyempre may mga kasama ko. Hindi naman ma-, hindi naman maluluto o mag-, mapoproduce na kopra yon na walang, na wala kang kasama. Hindi ko kaya mag-isa yon. Eh, yung, uh, four thousand, pinaghati-hati namin nung kasama ko sa pagluluto. Kaya suma total, ang napag, uh, bawas na, uh, binawas na namin yung mga expenses, uh, kumita lang po ako mga idol ng one thousand two hundred. Every two months, nung two months. Pero kung minsan five hundred, one thousand. Yun ang kita ko every Two months na pagtatrabaho ko doon. Pero yung trabaho ko doon ay mas, kung magle-labor sila, eh baka lampas pa doon. Dahil sa pagbabantay mga idol, magbabayad ka niyan kung sa private. Kaya medyo nakakapag lumo lang na hindi man lang in-appreciate yung atin. Na kaya lang okay na yun, at least dito sa farm, ito yung tutukan natin. Papagandahin natin to. Siguro ito yung panahon na ibinigay sa atin ng Maykapal na it's time to move. Kailangan yung sarili mong lupa. Yung mahirap pag hindi mo talaga lupa, kasi kung wala ka ng pakinabang, eh bahala ka na sa buhay mo. Wala ka ng silbi, kailangan ka ng tanggalin. Parang ganun ang na-feel ko ngayon.